Your Honor, ito po yung farm ng Matanao. Your Honor, hindi po ako lumaki dito. <laughs> So shout out guys, no. Yan, alright guys. Mao na yung Matanao guys, no? Ang farm ng Matanao, yan. So, yan, watch me. <laughs> Guys.
Panibagong araw, panibagong video naman tayo, mga kabunjik, mga katrike, mga kapilikater, mga katuda. Yan, alright. So, yan, medyo sinuwerte tayo konti, mga katuda. Sinuwerte tayo konti na napakyawan. Napakyawan tayo dito sa ano, sa La Suerte Matanao. Barangay La Suerte Matanao. Ayun, alright guys. Kaya super bait pa ni Bossing, no? Nagpakyaw sa atin kasi 500 yung ano, 500. Tapos ginawa niyang 700. Dinagdagan niya ng panggasolina. Dinagdagan niya ng panggasolina guys. 200. Naka 700 tayo guys, no? So sobrang layo na dito guys, no? Nandito tayo sa area na Matanao. So grabe na guys, so mga basakan ng magyana no, okay. Basakan ang produkto rin produkto. Yan. Malapit na mag-umpisa magtanim ng palay. Alright. Di ba? Kaya na medyo ano din ang biyahe natin kaya ng umaga guys. Medyo masakayan tayo kaya ng umaga. Naka ano din tayo, naka-income din. Then ngayong hapon, ayan, swertihan tayo. So, napagka yan lang naman talaga ang ano, ang happiness ng isang tricycle driver, yung mapakyaw. Hindi pakyaw. Hindi pakyaw, hindi man pakyaw ah. Ano ba yan sa Tagalog? Ah, wala. Ano Tagalog pakyaw? Wala yun na yung pakyaw na. Sa'yo na yun. Alright. No, basakan, no? Basakan guys. Ang grabing basakan dito. Ito, may nag-aararo pa doon, no?
O, di ba? So, ayun na. Ayun na, mga kabutsi. Diba? That's why. Gwapo dito yung camera natin, guys, no? Para magtatrang, ete, ganyan to. Ang ganda mo, te. <laughs> Dapat dito talaga may lagayan dito. No? Kaso, sobrang vibrate. Hindi rin pwede. Kasi mabibrate siya, guys. So, dito, nakapagtanim na pala dito, guys. So, green, green grass na, guys, yung mga palay dito. Green, green grass. Ayan, oh. Diba? Sa kabila din, oh. Diba? Yung mga kabuhayan dito sa Mindanao, guys. Palay, mais, niyog, mangga, saging, dito lahat, andito lahat yan, guys. Mga gold. Mga gold dito yan sa Mindanao. Sa Mindanao, ang lupang pangako. Alright. Oh, di ba, oh? Abdos na lang humay, guys. Malapit nang magbunga. Malapit nang magbunga yung palay nila dito. Malapit na. Ah, di ba? Wow. Focus muna ako, guys. Focus muna ako. Bye. Yan, guys, palabas na tayo, guys, no? Palabas na tayo. Ayan. So, ito na yun, guys, yung daan. Papuntang palabas na ano, palabas, papuntang Matanao Sentro. Itong daan na to, guys, ito yung shortcut, guys, no? Kung gusto nyo mag-shortcut from Davao del Sur to Sultan Kudarat. Itong daan na to, guys, straight mo lang to, guys, papuntang Columbio. Yan ang shortcut, no? Malabas ka sa Surallah, South Cotabato. Surallah, South Cotabato or Norala. Yan. Diyan ka lalabas papunta ng General Santos City. So, pwede ka papuntang Sultan Kudarat at Tacurong, guys. Tacurong, Sultan Kudarat. Dito ka dadaan sa daan na to, no? Ito yung shortcut, yung mga bukid sa taas, yung pinatag yan, guys. Ginawa ng ano, ginawa ng Kalsada, no? Shortcut from Build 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 program ni former President Rodrigo Duterte. Yan. Alright. <laughs> Trivia lang tayo, trivia. So yun, pa-entry na ta sa Poblacion Matanao, guys. Hapit na ta sa kwan, hapit na sa Poblacion Matanao. Diri sa Poblacion Matanao. Alright. Ah, diba? Green nila side guard, guys, green. Yung tricycle nila dito, kulay green. Sa amin, yellow. Magtingin-tingin tayo dito, guys, kasi may manghuhuli dito, guys. Mga blue jeans, <laughs> mga blue boys. Manghuhuli sila dito. Kaya maigma tayo, maigma. Ito na yung poblasyon. Alright. Palengke. Wow, Matanao. Municipality of Matanao. Ano mas munisipyo nila, guys. So, ito na yung munisipyo nila, guys. Yan, oh. Yan ang munisipyo nila, guys. Yan. Yan. Ah, di ba? Yan, oh. Yan, oh. Yan. Yan, Municipality of Matanao. Lagpas na tayo sa poblasyon, sa market. Lagpas na sa market.
May pasahero pag may magpara dito guys, pasahero papuntang Digos City. Basta dalawa lang. Sakay yan, sakay. Babalik ako sa ano, Digos. Pero pag wala na, biyahe na ako. Kasi basa yung ano eh, nauulan kanina. Naulanan, basa. Biyahe na tayo. Lapad na yung daan dito guys, papuntang highway. Highway Davao Cotabato Road, no? Palabas na ito guys. So, sobrang lapad na dito. Four lanes. Four lanes, yan, may bike lane sila dito sa gilid. Oh. Ano? May bike lane. Ayan. Bike lane yan. Diba? Yes. May bagong tulay na din dito. So, alright yung vlog natin. Ah. Papunta kayo rito guys. Matanao. Maraming mga magagandang tanawin dito. Mga magagandang tanawin. Na mahilig sa bundok-bundok. Mahilig sa climb-climb. Yan, dito lang kayo sa Matanao guys. Sa Matanao. May ano dito, may Seven Falls. Alright. Ang La Palmera sa Columbio. La Palmera. Alright. Yan ang mga magagandang tanawin dito. Pero yung La Palmera Columbio guys, sakop na yan ng Sultan Kudarat. Boundary yan ng ano, Davao del Sur. So, dito na part, yan. Tubo na, tubo naman yung dito, tubo. Dinadaanan natin guys, yan. Dinadaanan natin kayo na puro palay. Dito, tubuhan na naman. Yan, sugar cane. <laughs> Yan, sa kabila. Di ba? Kabilaan dito guys, no? Sugar cane, may asukal dito sa ano, sa Mindanao. Kaya yung mga taga Luzon, huwag niyong isisihin ang Mindanao. Hindi kami mamamatay sa gutom dito pag maghiwalay ang Mindanao sa Luzon at Visayas. So, di ba? Yan ang magaganda dito guys, no? So, dami pa mga farm lot dito na bakante. So, Yan naman dito guys, oh, mga manggahan na naman. Mangga. Yan oh, mangga. Manggahan na naman yan dyan guys, mangga. Dito sa kabila oh. Puno ng mangga na naman dito. Mangga. Yan ang Matanao. Matanao.